Ang pag-nanavigate sa mga pakikipag-ugnayan sa mga toxic na tao ay maaaring maging napakahirap, ngunit ang mga tahimik at introspective na tao ay maaaring walang kahirap-hirap na daigin ang mga toxic na individual at kaya nilang ma-maintain ang kanilang emotional well-being at ang kanilang mental health. Kaya narito ang iba't ibang paraan kung paano naiisahan ng isang tahimik na tao ang mga toxic na tao. Number one, sa pamamagitan ng selective engagement. Sa halip na mag-react ng pabigla-bigla o masangkot sa mga salungatan, maingat na pinipili ng mga tahimik kung kailan at kung paano tutugon. Pinaprioritize nila ang kanilang mga laban. Kinikilala na hindi lahat ng salungatan ay worth it ng kanilang oras at enerhiya. Ina-assess nila ang mga sitwasyon at tinutukoy kung ang pakikipag-ugnayan sa isang toxic ay hahantong sa isang positibong resulta. Kinoconserve nila ang kanilang emotional resources sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga walang kabuluhang argumento at mga drama. Ang pagtatakda ng malinaw na mga hangganan ay mahalaga sa pakikitungo sa mga toxic. Ang mga tahimik ay kino-communicate ang kanilang mga limitasyon at mga expectations ng matatag at may paninindigan. Nagtatatag ito ng mga alituntunin para sa katanggap-tanggap na pag-uugali. Ang pagpapanatili ng emosyonal na kontrol ay isa sa mga kakayahan ng mga tahimik na individual. Umiiwas silang maimpluwensyahan ng emosyonal na pagmamanipula o pag-uudyok mula sa mga toxic. Ang kanilang pagkamahinahon ang nagpapawalang bisa sa mga gawain ng mga toxic. Ang madiskarteng katahimikan ay isang mabisang tool ng mga tahimik. Naiintindihan nila na kung minsan ang pinakamakapangyarihang tugon ay ang pagpigil ng mga salita. Ang katahimikan ay maaaring maghatid ng isang mensahe ng kawalang interes at maiwasan ang toxic na makuha ang kanilang ninanais na mga reaksyon. Ang pag-redirect sa focus ng isang pag-uusap ay isa pang epektibong taktika. Ang mga tahimik ay umiiwas sa mga negativity. Mas gusto nila ang mga constructive at positibong mga pag-uusap. Number two, sa pamamagitan ng paghingi ng suporta. Ang mga tahimik na individual ay madalas na nakikipag-ugnayan sa mga kaibigan, miyembro ng pamilya o mga propesyonal na maaaring makiramay sa kanilang mga karanasan. Ang pagbabahagi ng kanilang mga iniisip at damdamin sa isang taong nakakaunawa, kinikilala at pinapakinggan sila ay nakakatulong ng malaki sa kanila. Ang paghanap ng suporta ay nagbibigay sa mga tahimik ng isang ligtas na space para sa paglalabas ng emosyon. Ang mga toxic ay maaaring mag-udyok ng isang kaguluhan ng mga emosyon at ang pagkakaroon ng isang pinagkakatiwalaang tao na makakausap ang nagbibigay daan sa kanila na ilabas ang kanilang mga damdamin. Ang mga pinagkakatiwalaang individual ay maaaring mag-alok ng mga insights sa pagharap sa mga toxic na pag-uugali at magmungkahi ng mga estratehiya para sa pangangalaga sa kanilang sarili. Ang panlabas na pananaw na ito ay maaaring maging instrumento sa paggawa ng matatalinong mga desisyon sa mga mapaghamong sitwasyon. Ang mga supportive na tao ay nag-aalok din ng katiyakan na tumutulong sa mga tahimik na mabawi ang tiwala sa kanilang paghahatol at mga desisyon.
Number three, sa pamamagitan ng pagsasanay ng self-care, anuman ang mangyari. Kinikilala ng mga tahimik na ang pangangalaga sa sarili ay hindi isang luho, ngunit isang pangangailangan, lalo na kapag nakikitungo sa mga toxic na individual. Naiintindihan nila na ang pagpapabaya sa pag-aalaga sa sarili ay maaaring humantong sa emosyonal na pagkapagod at maging mas madaling kapitan ng pagmamanipula at stress sa presensya ng mga toxic. Ang pangangalaga sa sarili ay nagiging isang act of self-preservation. Ang mga tahimik ay nananatiling matatag sa kanilang pangako sa pangangalaga sa kanilang well-being kahit na nahaharap sa toxicity. Inuuna nila ang mga aktibidad na nagpapasigla sa kanilang espiritu tulad ng pagmumuni-muni, ehersisyo, pagjo-journal o paggugol ng oras sa kalikasan. Ang dedikasyon na ito sa pag-aalaga sa sarili ang nagsisilbing proteksyon laban sa emosyonal na kaguluhan na kadalasang nililikha ng mga toxic na tao. Pinatitibay nito ang kanilang paniniwala na ang kanilang well-being ay mahalaga at sila ay karapat-dapat sa pagmamahal at pangangalaga. Ang pag-aalaga sa sarili ay nagsisilbi rin bilang isang makapangyarihang tool para sa emosyonal na regulasyon. Tinutulungan nito ang mga tahimik na pamahalaan ang kanilang mga emosyonal na tugon sa toxic na pag-uugali. Number four, sa pamamagitan ng aktibong pakikinig. Ang aktibong pakikinig ay isang mabisang diskarte na ginagamit ng mga tahimik na tao upang madaig ang mga toxic na tao habang pinangangalagaan ang kanilang emotional well-being. Ang matulungin at thoughtful na pakikinig na ito ay isang tool na epektibong ginagamit ng mga tahimik sa mga mapaghamong interpersonal dynamics. Kinikilala nila na ang aktibong pakikinig ay isang susi sa pag-unawa sa mga motibo at taktika ng mga toxic na individual. Sa pamamagitan ng tunay na pagbibigay pansin sa kung ano ang sinasabi ng isang toxic na tao, nakakakuha sila ng mahalagang insights sa kanilang mga proseso ng pag-iisip at intensyon. Binibigyan sila ng kapangyarihan ng pag-unawang ito na tumugon ng madiskarte at epektibo. Ang aktibong pakikinig ay nagbibigay daan din sa kanila ng mangalap ng ebidensya at impormasyon na magagamit upang maprotektahan ang kanilang sarili. Maingat silang nakikinig sa mga salita, napapansin ang anumang kontradiksyon at manipulasyon. Sa pamamagitan ng aktibong pakikinig ay napapakita rin nila ang kanilang pagiging kalmado at pagpipigil sa sarili at inaabsorb nila ang mga salita ng mga toxic na tao. Ang controlled responses na ito ang nagpapahirap sa mga toxic na tao na makamit ang emosyonal na pagmamanipula na hinahanap nila. Number five, sa pamamagitan ng pananatiling kalmado at compose. Ang mga toxic ay kadalasang umuunlad sa mga emosyonal na reaksyon at drama. Ngunit sa pamamagitan ng pagtugon ng mahinahon, ang mga tahimik ay nakakaiwas sa emosyonal na kasiyahan ng mga toxic. Ang pagpapanatiling kalmado din ang nagbibigay daan sa kanila na mapanatili ang kontrol sa isang sitwasyon kapag tumutugon sila ng may malinaw na kilos. Mas nagagawa nilang pangunahan ang pag-uusap sa isang mas constructive na direksyon o epektibong nagtatakda ng mga hangganan.
Ang mahinahon at tahimik na mga tugon ay nagsisilbi rin bilang isang paraan ng proteksyon sa kanilang sarili. Ang mga toxic na individual ay maaaring magtangka na pukawin ang mga emosyonal na reaksyon o makisali sa gaslighting upang lituhin at sirain ang kanilang mga target. Gayunpaman, ang mga kalmadong tahimik ay hindi madaling kapitan ng mga taktikang ito. Nananatili silang nakasalig sa kanilang sariling katotohanan at nakakasigurado sa kanilang mga tugon. Napapanatili nila ang kanilang sariling emotional balance. Ang mga toxic na tao ay maaaring lumikha ng kaguluhan, ngunit ang mga tahimik ay hindi magpapadala sa kaguluhang iyon. Ang emosyonal na katatagan na ito ang pinagmumulan ng lakas na nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mga toxic na relasyon. Number six, sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga hangganan. Naiintindihan ng mga tahimik na ang mga toxic na tao ay kadalasang nagtutulak ng mga hangganan at hindi ginagalang ang mga personal na espasyo. Sa pamamagitan ng pagtatatag ng malinaw at matatag na mga boundaries, ang mga tahimik ay nakikipag-usap kung anong pag-uugali ang katanggap-tanggap at kung ano ang hindi. Pinipigilan ng clarity na ito ang mga toxic na individual na tumawid sa mga linyang ito at nakakatulong na mapanatili ang isang pakiramdam ng kaayusan at paggalang sa sarili. Ang mga toxic ay maaaring subukang hamunin o baliwalain ang mga hangganang ito, ngunit ang mga tahimik na individual ay nananatiling matatag sa kanilang pangako sa pangangalaga sa kanilang sarili. Pinapanatili nila ang isang malinaw na kahulugan ng pagkakakilanlan at paggalang sa sarili na mahirap para sa mga toxic na individual na sirain. Ang pagtatakda din ng mga hangganan ang nagbibigay daan sa mga tahimik na pumili ng kanilang mga laban ng matalino. Number seven, sa pamamagitan ng pagkuha sa mga pahiwatig na nagpapakita ng tunay na intensyon ng isang toxic na tao. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga pahiwatig sa pag-uugali ng isang tao, sa body language at tono ng boses, ay makikita ng mga tahimik at nakikilala ang tunay na mga motibo sa likod ng kanilang mga aksyon. Ang mga pahiwatig na ito ay maaaring mga inconsistent na mga salita at kilos ng isang toxic na tao. Mga senyales na hindi pasalita tulad ng eye contact o mga ekspresyon ng mukha na naghahatid ng kakulangan sa ginhawa o kawalan ng katapatan at pabago-bagong tono ng boses o pag-uugali kapag ang ilang mga paksa ay nababanggit. Ang mga tahimik na individual ay magaling sa pagkilala at paggamit ng mga nuances na ito upang ilabas ang totoong agenda ng isang toxic na tao. Ang kakayahang ito ang nagbibigay daan sa kanila na mauna at maghanda para sa potensyal na pagmamanipula o toxicity sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga patterns at taktika na ginagamit ng mga toxic. Maaari silang bumuo ng mga epektibong estratehiya para sa pagtatakda at pagpapanatili ng mga hangganan, pag-iwas sa pagmamanipula at pagprotekta sa kanilang mental health. Ang kamalayan na ito ang nagbibigay daan sa mga tahimik na individual na pumili ng kanilang mga tugon ng matalino. Kapag naramdaman nila na ang intensyon ng isang toxic na tao ay hindi totoo, maaari silang tumugon ng may pag-iingat sa halip na mag-react ng emosyonal.
At number eight, sa pamamagitan ng pagtitiis sa mga toxic na pag-uugali at hindi nawawala ang pagpapahalaga sa sarili. Naiintindihan ng mga tahimik na ang mga toxic na tao ay kadalasang nagsasagawa ng mga manipulative na taktika upang pahinain ang kanilang pagpapahalaga sa sarili. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng isang malakas na pakiramdam ng sarili, ang mga tahimik na individual ay maaaring magtiis sa toxic na pag-uugali ng hindi nasasakop ng negativity. Ang pagtitiis sa mga toxic na pag-uugali habang pinapanatili ang pagpapahalaga sa sarili ay nagpapakita ng commitment ng isang tahimik na individual sa kanilang sariling emotional well-being. Nagpapadala ito ng isang malinaw na mensahe na ang kanilang pagpapahalaga sa sarili ay hindi nakasalalay sa pag-aproba o pagpapatunay ng isang toxic na tao. Ang mga tahimik na tao ay maaaring daigin ang mga toxic na tao sa pamamagitan ng pag-navigate sa mga toxic na relasyon ng may grace at lakas. Dahil sa ganitong antas ng katatagan ay tiyak na mangingibabaw sila sa sino mang magtatangka na pababain ang kanilang halaga. Bilang isang tahimik na tao, paano mo pa iniisahan ang mga toxic na tao? Nabiktima ka na ba ng kanilang manipulative behaviors? Alam mo ba na may mga tinatawag na magnetic introverts? Panoorin mo dito.